Ay nako, napakainit naman sa lugar na to. At ang ingay-ingay pa sa labas. Nakapinig na nga ang mga bintana, eh malinaw ko pa rin naririnig ang mga nagpoprosesyon. Pwisit! Bakit ba kasi ayaw ko isama ng walang hiya kong asawa? Nasaan na ba ang mga katulong ko? Ah, aba, nariyan pala kayo. Paumanhin, hindi ko kayo napansin. Hindi man lamang kasi magsalita.
Kaya nga. Mamaya.
Ano ito?
Eh, di Marian.
Bakit hindi kayo nagbibigay galang? Ako ba ay hindi niyo nakikilala? Ang musa ng Guardia Civil ay hindi niyo nakikilala?
Diba? Oh.
Aba, mga hampas lupang idiot!
Ala.
Akalain mo namang hindi nagbigay galang sa alperesang si Doña Consolacion?
Grade seven pa lang yan. Hmm.
Hoy! Hindi porket kasamahan ko ang iba sa inyo sa labanan noon, ay maaari niyo akong tratuhin ng gaya ng dati. Hindi na! Ako na ang asawa ng alferes. Isa na akong donya. Donya! Naalala ko tuloy noong bagong kasal pa lamang kami. Tinuruan ako ng aking asawa. Ang sabi niya'y, ang pangalan daw ng puri kong bayan ay Pilipinas. Sinunod ko siya. Pilipinas, Pilipinas, Pilipinas! Kay buti ng aking asawa na tinuruan ako na may kasama pang butas sa ulo. Wala nga lamang siya dito ngayon. Nasa isang piging. Ang walang hiya! Ayaw ko isama. Bakit kaya? Gayong napakaganda ng kanyang asawa. Mas maganda at magara pa ako manamit kaysa Maria Clarang yun. Siya'y nagtatapis, samantalang ako'y hindi.
Pagkatapos ito ng microphone.
Naririnig lang tuloy ako sa bahay. Bagot na bagot. Naalala ko tuloy noong nakaraang piyesta ng San Diego. Halos ganito rin. Maingay kaya't nakasara ang mga bintana. Ako lamang din mag-isa sa bahay noon. Ang asawa ko si Puiset, ayaw ko palabasin. Puiset talaga! Lagi na lamang ganoon. Ikinahihiya niya ang napakaganda niyang asawa. Lagi na lamang. Ngunit hindi ganitong nakayumot noon. Meron kasi akong narinig na kumakanta. Sino nga ba yon? Si... Hmm, si Sisa! Ah, oo, tama yung baliw. Kay ganda pala ng tinig ng baliw na yon. Ah, pinaakyat at pinakanta ko siya. Ngunit pagdating sa akin, ay hindi man lang nagbigay galang, ni hindi pa maintindihan ang wika ko, ang wikang Kastila. Hindi ba niya nalaman na kinamumuhian ko ang pagsasalita ng wikang Tagalog? Abay, hinagupit ko nga ng latigo ng aking asawa ang baliw na to. <laughs> Nakita niya ang hinahanap niya. Buti na nga lang at may mga kawal doon upang ipahatid ang baliw sa utos ko. At nang mukhang naunawaan na, ay kumanta na siya.
Ang maganda, ngunit malungkot na tinig at ang mga titik na kundi man inaawit ay nakabagbag sa akin. Tila pinapaalala nito ang puso kong walang dagta at tuyo ay nauuhaw man din sa ulan. Wag! Ayaw ko na siya kumanta. Sasaktan ako! Pilit kong inaalis ang isipan yon sa aking ulo hanggang makaisip na naman ako ng bagong utos. Sayaw! Magsasayaw ang baliw! Magsayaw ka! Magsayaw ka! Ngunit hindi na naman naintindihan ng loko, kaya binigyan ko siya ng napakagandang halimbawa. Gayahin mo ko, magsayaw ka kagaya ko! Napalundag-lundag at napasayaw ko nga abal habang pinagpapapalo ang mga paa nitong walang kasapin-sapin. Nakakatuwa yun, no? Nabawi ang aking pagkabagot. Ngunit biglang dumating ang aking asawa. Gulat na gulat sa kanyang nakita. Pinaayos niya ang baliw at sinabi pang, pakainin? Ano kaya ang meron sa baliw na yon? At ano kaya ang nangyari sa aking asawa? Hindi na nga bumati na magandang gabi, eh nakipag-away pa sa akin? Eh, gumagabi na pala. Parating na ang aking asawa. Dali! Kailangan ko na magtago. Kailangan ko siya ibulabugin hanggang atakihin. Para pagganti naman sa kanya. Uy, dyan na kayo. At sa susunod, magbibigay galang kayo, mga hampas lupang Indio!